Di pa manlingaw pala, oh.
Saan yan, mga naka-isar niyan?
Ha?
Saan ka naka-isar?
Sa Dasma.
Ay, sa Manila.
Oo, Cavite.
Cavite. Ano trabaho mo?
Sa ospital.
Sa ospital?
Ayo.
Kadtong kapanahon ulit, mo rin eh.
Hindi pa pala ako naglingaw, oh.
Tuwang let's go.
Lugad ka.
Ha?
Eh, Sidmar? Ay, si, tugang bagay ni, ano? Ate isang Marta.
Ay, yung ano eh, let's go.
Mar.
Hmm, let's go.
Yeah.
Tutok, tutok mo dito sa mala.
Si Mato, bag,
Ala, Aroy.
Yeah.
pinakamatuwa ba ka na eh?
Oh, wala nang tao.
Ha?
Wala nang tao.
Ano mo na?
Ayan lang.
Hmm.
Oh, hay hayaan lang tao. Hindi siya. Yeah.
Buwan na ulit. Ayan, ganyan dito sa amin sa probinsya, oh.
Hmm.
Ah, napataon na anihan. Ganda ng palay, no?
Hmm.
Yan, okay. Marunong pa.
Hmm.